Ah, bango, ay, babango ko, oo. Siyempre, may mo.
Ay, naku. Ay, naku. Dali! Ano ba yan? Nagmamadali na ako eh.
Hey.
Nandito ko na naman.
Hindi, ano? Ah, peace offering ko sa'yo.
Peace offering, peace offering.
Oo nga, peace offering ko nga.
Silip ka kasi na silip na yung mata mo, oh. Singit na, oh. Ano ba yan? Pagkain?
Oo, sakto, may lamesa ka rito. Ayun, no, pang peace offering na nga ako sa'yo eh. Saka baka pwede na ako manligaw. Kasi may trabaho na ako ngayon.
May trabaho ka na.
Oo, syempre, matutuwa kuya mo pag nalaman niya may trabaho ako, tapos bibigyan pa kitang ulam.
Bakit may police clearance ka bandala?
Ba't pa mo ako police clearance? Oo, eh may dala na nga ako pagkain sa'yo. Safe nga itong pagkain ko, masarap to.
Eh, di ba mag-a-apply ka ng manliligaw?
Oo. Oo. Oh.
Yun yung mga requirements ko. Kailangan may police clearance. Kasi baka masama ugali mo eh.
Hindi, ano ka ba? Ito, dinala lang naman kita ng pagkain.
May I D ka ba?
Meron. Huwag mo nang hanapin. Para kang taka ka.
May passport ka ba?
Meron. Ito nga pagkain, ayaw ba ng pagkain?
Gusto. Ano yan?
O, gusto mo pala eh.
Patingin ako.
Ay no, galing ng J S Catering yan ha. Oo.
Sarap pa to.
Masarap yan, kasi sarap mo.
Bakit patingin ka ng tingin?
Hindi, dito ako nakatano sa pagkain. Ano ka ba?
Kung saan saan ka nakatingin eh. Lahat ng tao na mamalakan sa'yo.
Oh, di ba?
Sarap naman ito.
Um, ano yan? Ma- beef mushroom.
Sarap ah. Ay, favorite ko to.
Ah, di ba? Favorite kita eh.
Mm.
Tapos, meron akong chicken. Ang sarap, no?
Mmm, sarap. Ang sarap.
Ay, siya, sarap eh.
Nagugutom na ako.
Sarap mo eh. Ang sarap nung chicken.
Ang sarap. Dali, ano pa yan?
Tapos, meron akong ano, ah, pesto.
Ay! Ang sarap naman nito, peste ka.
Ah, uy, uy, teka lang, yung kamay mo, baka umabot dito. Ayan.
Hindi, kinukuha ko lang. Grabe ka.
Ano ka mo? Di ba? Sarap.
Lahat to para sa akin.
Oo, oh, para sa'yo, pagpakabusog ka, saka dapat pati na tayo. Dapat nga, wala ka nagalit eh. Saka nakita ko na yung wallet ko.
Oh, asaan?
Nandun sa labas nyo. Oh, di ba? Masarap. Kakain ka na lang yan.
Mm-mm. Gustong gusto ko tikman.
Tapos meron na rin akong platito, tapos kutsara. Saka tinidor.
Hindi ka naghanda ah.
Hindi, hindi pa ako makain eh.
<laughs> Oh, eh bakit isa lang ilalagyan mo?
Tsaka papat... Sabay tayo dito, hati. Tsaka tikman mo, ano ka ba?
Sige na nga, nagdala ka na rin naman eh.
Tikman mo kasi, tikman mo, oh. Titikman mo to. Oh, di ba? Mukhang himas ka naman.
Di ba, parang kahoy kasi. <laughs> Ang ganda ng t-shirt mo ah.
Bakit kakulay ko?
Redundant ah. Oo.
Ah, mo, tingnan mo, tikman mo. Tingnan mo, oo. Oo, ay.
Ano, ano ba yan?
Ay. Ata, ano, teka lang. Punasan ko, ha. Sarap pa. Sarap pala.
Ang bango mo naman.
Ah, bango, ay, babango ko, oo. Siyempre, may mo.
Tapos tikman mo ito.
Nakakaisa ka na, ha? Nakakailang ka na sa akin, ha?
Oo. Okay lang yan. Ano ka ba? Masarap to.
Kumuha kang serving spoon.
Hindi, ito. Papatikim ko nga sa'yo lahat eh. Oh. Hmm, di ba?
Mm.
Oh, sarap ng ano nila na ng pesto nila.
Mm nga.
Ito pa.
Sarap.
Tikman mo ngayon yung chicken nila. Oh.
Puro balat naman yan.
Masarap yung balat lang. Hmm. Teka lang, ano, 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 ayun, oh.
Puro balat lang. Isip mo naman.
Oh. Sarap ah. Oh. Di ba? Siyempre, ngayon, yung pinatikim ko sa'yo kanina, ah, ano yon? Ah, uy, ano ba?
Hindi, inaamoy ko to.
Yung una, ayaw na ayaw mo sa akin, tapos ngayon, gustong-gusto mo naman. Porket, porket ang kahinaan mo, pagkain.
Inaamoy ko yung pagkain na dala mo.
Nga nga. O, yan, o. Oh.
Hmm, ang sarap.
O, di ba? Favorite mo. Gusto mo yan. Hindi dapat, dapat gusto mo na rin ako.
Mm-mm, kuha ka dun. Oh, ayos ah. Nagdala ka lang ng pagkain.
Bakit? Tapos, eh di yan, sige, di na lang kita pagkain. Di, ano na lang, di pwede na ako manligaw. Masarap talaga yan, sobrang sarap.
Ang sarap mo naman pala magluto. Pwede ka na magkatulong.
Hmm.
Uy, naghahanap ako ng katulong isa.
Katulong.
Baka gusto mo.
Oh, hindi, doon na ako, okay na ako doon nagtatrabaho eh. Pwede na ako manligaw.
Mm-mm, mm, mm-mm, sarap.
Ha? Ah, sigurado ka.
Mm-mm. Saan ka ba nakatingin?
Go ha. Sa spaghetti.
Spaghetti. Baka spaghetti ko dito sa pababa.
Oo. Hindi, dyan oh, sa spaghetti. Ang sarap nga niya. Mag-green nga yung spaghetti oh. Oh, di ba?
Oo, oo nga, oo nga.
Ang laki nga eh.
Ano ka nang?
Yung pasta niya. Alis na ako.
Alis ka na?
Ubusin mo na yan.
Agad?
Oo, agad lang ha.
Para sa akin to lahat?
Sa'yo lahat yan. Wala mo lang kung ano, goodbye kiss.
Nagdala ka lang ng ulam, goodbye kiss ka agad.
Dapat goodbye kiss syempre, parang friendship kiss. Ganun.
French kiss, ano?
Mm, friendship is please. Ganun. Sayang, hindi ko maabot.